Yun. Ikaw muna. Yung paa, nakatuwid. Good morning mga part. Linggo ngayon mga part. Yung ano natin dito, pagkapaligiran mga part. Oh. Ibaba ko yung mga sisiw ko mga yung mga part. Ngayon lang yun makaapak ng lupa. Tara mga part, puntahan natin yung ano natin, mga sisiw. Ito. Kita ko sa inyo mayroong ano dyan. Apat yan, tapos yung dalawa PWD. <laughs> Mamaya ibaba ko dun sa lupa. Ngayon lang sila makababa dun. Ah, yun. Baliktarin ko muna yung mga itlog dito sa incubator. Balik na natin yung itlog. Baliktarin natin. Baliktarin. Tuwing umaga at gabi, binabaliktad ko to mga part. Ay, may palatandaan to yung guhit ng lapis. Yan, para mabaliktad natin. Yun. Bale, 10 ito mga part. 10 itlog, sana maperpekto lahat. Yung unang salang natin eh. Ano eh, maraming depekto. Alright. Yun, balik na natin uli. Yan, malapit na yun. Bali, ano na ngayon? 7 days na siya dyan. 7 days na siyang nakasalang dyan. Pagdating ng mga 10 days, check na natin yan kung may mga ano na, similya na siya. Alright. Yan yung sisiw natin. Kunin natin. Ibaba natin dun sa lupa para makalakad-lakad sila. Tanggalin na natin takip. Now, first time nyo ngayon maka ano, apak ng lupa. Oy, sana. Ikaw muna. Yan, lalaking sisiw to. Rhode Island ito mga part. Ito isa oh, kilay-kilay. Tara, ibaba natin doon. Baba natin dito mga part sa lupa. Ngayon lang sila makaapak dito. <laughs> Kamanibago to. Apat lang. Diferensya pa yung dalawa.
Yan. Oh. Ito mga part, oh, yung isa, oh. Nakatuyod yung paa. Nakatuwid. Papakin nga natin. Nagsitalunan na. Ito yung isa. Oh, hirap talaga. Baka makaano pa siya, makasurvive pa. Kawawa naman. Yan, nilagyan ko siya ng papatuka. Yan, oh. Uy, kumakain ng lupa yung isa. Yan oh, hirap na hirap siya maglakad, mga part. Dalawang PWD. <laughs> Nahirapan talaga itong isa. Mas okay-okay pa itong isa kahit makakasikad-sikad siya, oh. Oh. Hayaan ko na lang para paano lalaki naman siguro yan. Itong isa, nakataas na yung paa. Oh. Hirap, paano kaya siya? Bakit kaya nagkaganyan yan? Sa ano ba yan? Sa pag-incubate ba? Yun.